Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. Welcome to this channel, Adz and Andrei. Here at Benguet Provincial Capitol, nakitambay dito kay Mami Bea. Pero for now, I'm going to fetch the little ladies. Ayun, grabeng natuwa ako at maayos ang daloy ng trapiko. Pero pagdating ko dito sa baba, hay, no choice. Walang sasakyan, kaya no choice. Ituloy ang paglalakad ng 1 kilometro. Pero maganda din naman. Exercise paminsan-minsan, di ba? <laughs> Ito ang papuntang strawberry farm. Yan, lapit natin. Pero hindi tayo dyan. Pasok tayo dito sa BSU, Benguet State University. Para di tayo mausukan ng bonggang-bongga. Andito na tayo sa school ng mga bata. Maaga ng konti. Kaya let's wait for the dismissal. Thank you for watching, guys. Bye!